Tatlo ang patay matapos mahulog sa bangin ang isang SUV sa Tuba, Benguet. Isa sa sinisising dahilan, madilim na kalsada. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Sinuong ng mga otoridad ang 150 metrong bangin na ito sa Tuba, Benguet nitong Sabado. Pakay nilang masagip ang magkakaanak na sakay ng isang SUV na nahulog at bumulusok sa lugar. Inabot ng halos mahigit isang oras ang rescue operations. Sa kasamaang palad, patay ang driver, ang padre de pamilya at 10 taong gulang niyang anak. Sugatan naman at nabalian sa katawan ang ina at dalawa pa niyang anak. Patuloy pa silang nagpapagaling sa ospital. Base sa investigasyon, galing La Union ang mag-anak at papuntang Baguio City. Madaling araw nang baybayin nila ang kahabaan ng Marcos Highway sa barangay Poblacion nang maganap ang insidente.
Accordingly, nag-overtake daw doon sila sa may sharp curve at na-overshoot siya doon sa may eksaktong kanto. Nabangga niya yung signage doon. Nag-cross siya doon sa counter lane na papuntang La Union at doon na siya nahulog.
Hindi naman raw accident-prone area ang lugar pero walang mga ilaw sa tabi ng kalsada. Kaya naman hiling ng Tuba Municipal Police Station sa LGU.
Kung pwede po, pwedeng paglagayan nila ng ilaw. Tapos yung mga kasama natin nagbibiyahe, mag-ingat-ingat po sa pagbibiyahe.
Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.